So yun mga kalodi, magandang hapon sa inyo mga kalodi. Panibagong video na naman tayo mga lodi. So yun mga lodi, bago tayo mag-umpisa, shout out pala, mag shout out tayo. Shout out pala kay Thompson Hunter Vlog, shout out sa iyo tol. God bless sa iyo. Salamat sa suporta. Aaron Smith, shout out sa iyo tol. God bless sa iyo tol. Tonex Alimukon Hunter, God bless sa iyo tol. Shout out sa iyo tol. Ingat ka sa bird hunting. Salamat sa iyong suporta sa akin. So yan mga kalodi, ay maulan dito sa aming probinsya. Sa probinsya ng Bohol, oh. So ayun mga lodi, ito yung ating mga saging mga lodi. Update lang natin yung ating mga saging na nilagyan natin ng tahop mga kalodi. Kasi umuulan na mga lodi, para yung tahop mga lodi ay malata mga lodi, para tumaba yung mga lupa ng punuan ng ating saging. So yun mga lodi, yung ipa natin, no? Dito yung mga manok natin. Ayun mga lodi, ito. Nilagyan lang natin mga lodi. So ayun mga lodi, yung mga saging natin. Madami ito mga lodi, oh. Kita ko sa inyo mga lodi. So ayun mga lodi, kung bago ka pa lang sa aking channel na Padpad mga lodi, pwede kang mag-subscribe. Click the notification bell para lagi kang updated sa video ko mga kalodi. Wala tayong bird hunting sa ngayon mga lodi kasi maulan na araw sa amin mga lodi. Palagi ng ulan. Kaya dito muna tayo sa ating mga tanim na saging. Nag-update lang tayo. Oh, tingnan mo mga lodi yung mga manok natin mga lodi dito. Doon yung mga kambing natin mga lodi. So ayun mga lodi, pakita ko sa inyo mga lodi yung ating mga tanim na saging mga lodi. So ito na mga lodi, oh. Gikakhag manok ang atong gibutang nga tahop mga lodi. Yung nilagay natin na tahop, kinakha ng manok. Ito mga lodi, may saha na mga lodi. Medyo libon-libon na mga lodi. Matagal umulan mga lodi, kaya yung ating mga saging dito mga lodi ay parang pangit yung kanilang porma kasi sa tagal ng init ng panahon. Ngayon pa umulan, mga 3 buwan na dito hindi umulan mga lodi. Lagyan na natin ng tahop mga lodi.
Alas 5 na dito mga kalodi, 5 PM, pero may araw pa mga lodi oh. Grabe. Pero umulan kanina mga lodi. No? Ito na yung mga kuan ng mga lodi, mga sagbot na buhay ng mga lodi sa ulan. Dito yung ating mga manok lang mga lodi, gumala mga lodi. Madami itong tahop mga lodi. Dito yung mga sisiw natin mga lodi. Dito sila kumakain mga lodi yung ating mga manok. Nandun pa mga lodi. Hindi ko pa natapos to paglagay ng tahop mga lodi kasi madami itong punong saging mga lodi. Kaya ako lang naglagay, kaya matagalan ako mga lodi. Dito lang yung ating mga alaga maggala mga lodi. So dito yung mga pabo natin mga lodi. Mga manok natin, kambing. Madami itong tahop mga lodi. Dito lang yung ating mga alaga naggala-gala sa paligid natin mga lodi. Kaya nilinisan natin mga lodi para makita lang natin dito sa paligid. So ayun mga lodi, dito yung ibang tahop mga lodi oh. Mga manok natin dito lang. Dito lang sila magala-gala. Yung bibi natin doon oh. Dito lang yung ating mga bibi. Dito lang ako maghanap ng itlog sa kanila mga lodi kasi yung itlog nila mga lodi ay kahit saan sila nag-itlog dito mga lodi oh. Yung bibi natin. Ito yung area natin mga lodi. Medyo maliwalas yung area natin dito mga lodi. Dito yung mga bibi natin mga lodi. Oh, yung ating punong niyog mga lodi oh. Parang sobrang tuwa nila mga lodi na inuulan na sila mga lodi. Sobrang lakas yung ulan kanina mga lodi. Kaya natuwa yung ating mga alaga. Dito ako magpakain sa kanila mga lodi. Ito yung kulungan natin sa ating mga huli mga lodi sa Alimokon.
Dito sila dumapo mga lodi paggabi, yung ating mga alagang manok. May aso tayo dito mga lodi. Dalawa to mga lodi, yung isa nakawala mga kalodi. Dito tayo magpakain mga lodi sa ating mga alaga. Dito sila umuwi mga lodi. Kaya yun mga lodi, may binabaji tayo nga manok mga lodi oh. Saka mga lodi ay yung ating rooster pala mga lodi ay 6 na piraso mga lodi kasi may 25 tayo na inahin. Kaya so, mga kalodi, yun lang yung content natin mga kalodi. Tayo ay nag-update lang sa ating mga tanim mga kalodi na punong saging. Tapos umuulan din dito mga kalodi, kaya magpasalamat din tayo sa Panginoon mga kalodi na umuulan yung ating panahon ngayon. So yun mga lodi, yung mga bunga sa ating mga tanim na saging. May blessing na naman tayo mga kalodi, may bunga na naman. Yung ating mga tanim dito mga kalodi na saging, mataba na mga lodi. So ayun mga kalodi, dito lang nagtatapos ang video ko mga kalodi. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe mga kalodi kung bago ka pa lang sa aking channel. So ayun mga kalodi, dito lang natatapos ang video ko mga kalodi.
Oh, light me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, I see you are real right now.